Hello, magandang araw po mga kapatid, mga kaibigan, mga kapitbahay. Ito po si Buwan T V na inyong lingkod. Muli tayo magkaroon ng reaction video tungkol po sa kanilang pagsama-sama or pag, na kanilang samahan, love team baga sa salitang diretsahan na pagkasabi nila ni Ruel at saka ni Rachel Morales. So shout out po kay Roel of Malalag mga kapatid. Yan, uh, tayo po ngayon magbigay lamang ng uh, reaction, mga papasalamat sa dalawang ito. Dahil siyempre sila ay nagbigay ng kasayahan ng marami, naka, nag, uh, pagbigay sila ng maraming tulong doon sa marami din mga, mga vloggers. Alright? Upang tayo mag-start na sa ating gagawing pag re- reaction sa kanilang dalawa. Okay, mag-start na tayo po mga kapatid.
Sana all.
Yan, ito po yun mga kapatid ang nasa ating screen. Yan. Sila po si Rochelle at saka si Edrica. Yan, ito yung love team, dalawang love team na nilikha ni Kalingap Rab at ni Kuya Bal. Siyempre, ang matatawag dito is uh, Kalingap Love Team. Yan. Pagkasabihin kasing love team, Ruel, uh, Rochelle at saka Edrica is kilala na po ng marami dito po sa buong community ng Kalingap. Alright. Nakita nyo dyan sa ating screens, ang nakalagay dyan po is Rochelle, Edrica, salamat sa inyo. Bakit po ang host na si Buwan T V ay nagpapasalamat? Ayan. Yan po ang ating tampok sa ating gagawing video na ito, reaction video para sa dalawang love team na ito. Shout out po kay Roel of Malalag, kay Rachel Morales, kay Edo, at saka kay Erica. Yan. Sa inyong lahat, salamat po sa inyong lahat. Ngayon, uh, sa ating gagawing video mga kapatid, mayroon tayong patutugtugin lang naman na maiksing video clip. At ito'y galing po sa ating kaibigan na si Lorne T V. Yan, sila po ang nagkuha ng video ito at tayo lang naman is makikiblog at makikireaction lamang sa pamamagitan ng video kailang nakuha doon po sa isang event na ribbon cutting sa bahay ni Rachel. Pakinggan po natin mga kaibigan kung ano ang mga ito at diyan tayo magbigay ng karagdagang reaction kung ano man ang ating narinig. Narito po sila mga kapatid, atin po silang panoorin saglit.
Um, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Tsaka sobra pong na-appreciate ko yung suporta niyo po sa aming dalawa, tsaka sa mga ano po, mga kalingap, ano, ah, ano tawag doon?
Partners.
Partners. Salamat po sa inyong lahat.
Yan. Sabi ni Rachel Morales, siya po kasi yan ang nagsalita dyan, si Rachel Morales, yung katabi ni Roel, yung nakadamit ng dilaw. Yan, ang sabi niya kasi, siya ay nagpapasalamat sa lahat ng suportang ginawa ng mga manonood sa kanila. At saka sa lahat na po dito po sa community ng Team Kalingap at maging sa labas ng community. Yan. At ako din naman is nagpapasalamat sa kanila. Bakit po? Dahil unang-una sa inyong dalawa, Rochelle, uh, Roel of Malalag and Rachel Morales. Kaya ako nagpapasalamat dahil sa inyong samahan na likha din naman ng Team Kalingap, eh marami kayong natutulungan. Bakit ko nasabing marami natutulungan? Dahil sa mga vloggers po mga kapatid, natutulungan ninyo ang mga channel na kapag-vlog sa inyo dahil sa maraming nagkagusto sa inyong samahan. Maraming nanood maging sa mga reactors, mga vloggers at kayo mismo sa inyong mga sariling channel. Salamat po sa inyong mga ginagawa na kayo'y nagbibigay ng isang magandang ehemplo. Kayo ay isang magandang halimbawa sa isang mga kabataang nagsama-sama, lalo na sa ating panahon ngayon. Binigyan niyo sila ng saya at sa lahat na. Binigyan niyo ng saya sa pamamagitan ng inyong pag uh, sama-sama ni Roel at sa iyo naman, Rachel. At siyempre sa inyong mga uh, pagtulong din naman kasakasama ang buong Team Kalingap. Yun po ang ibig sabihin ko kaya ako nagpapasalamat. At siyempre sa sinabi mo, Rachel, na ikaw pwede naman ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nagsusuporta sa inyo. Gaya, ganun din naman si Buwan T V ay nagpapasalamat din naman sa inyo din. Ngayon, tuloy natin, uh, pakinggan natin ang sinasabi naman ni Roel.
Ah, God bless po.
Sa akin po, maraming maraming salamat po sa mga nagbuo at nagtatag po ng mga grupo namin kasi hindi ko na po kayo maisa-isa. Salamat po, baka may makalimutan po ako. Maraming salamat din po sa lahat po ng mga viewers namin na nagtangkilik sa aming love team na Rochelle. And sa lahat
Yun, yun po ang uh, ating narinig kay Roel. Siya nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta at bumubuo sa kanilang samahan. Love team, nasabi niya kaya, love team. Yan. Dahil nga po kasi dyan sa love team na yan ng kanilang dalawa, marami pong natutuwa.
Marami pong kinikilig. Yan. At malaking tulong po talaga mga kababayan sa kanilang kanya-kanyang channel. Una kay Roel Malalag, kay Rachel Morales. Ganon din naman kay Kuya Bal, kay Kalingap Rab, at sa buong Team Kalingap. Sa maraming nag- nag-vlog sa pangkalahatan na itong sasabihin ko mga kapatid. Salamat sa inyo muli, ha, Roel of Malalag and Rachel Morales, dahil nga unang-una, uh, di ko naman masabi kung sino, pero sa aking pakiwari, eh, marami din namang natutulungang channel dahil sa inyong love team. Dahil unang-una, maraming nagkaroon ng maraming views. Yung mga hindi pa na-monetize ay maaari nang na-monetize din dahil sa maraming nagkakagusto sa mga pag-vlog sa inyo. At siyempre, pagka malaki ang views, intimano si YouTube ay magbigay din naman ng mga incentive. Yan. Unang-una, siyempre ma-monetize, di ba? Yan. Tuloy mo, ano pa bang sinasabi ni Roel?
Lahat po nang pumunta po dito sa ribbon cutting and house blessing po sa bahay nila Rachel. Maraming maraming salamat po. And sa lahat po ng mga viewers dito, ay salamat po sa inyo lahat. <laughs>
Ah, uy, uy. <laughs> Yeah. Yun pong ibig ko sabihin na talagang nagpapakilig, nagpa, na, nakabigay, nagbigay ng saya ng marami po sa mga manonood po, lalo higit dito sa Team Kalingap. Siyempre, sa kanilang edad, eh, dapat lang naman talaga sila ay magiging uh, halimbawa, magandang halimbawa sa lahat ng mga kabataan. Okay? Kasi may mga kabataan naman na, o nga, nagpapasaya sila pero sa isang hindi magandang paraan. Unang-una ito kasi sila, wala silang magandang mga ginagawa, mga mga aksyon para lang naman maka-impluwensya sa kasamaan ng marami. Higit sa lahat sa mga kaidaran nila. 'Di ba mga kapatid? So, ito sa kanilang love team, maalala ko kasi noong mga way back, mga nineteen seventies, nineteen eighties. Naalala niyo yung mga love team nila noon? Sila si Nora at saka si Velma. Yan, si Nora at saka si Velma. Siyempre si Terso at saka si si Edgar Mortes. Yan. Siyempre, ando sila si Edo at saka si Erica. Ito naman si Ruel at saka si um, Rachel. So, yun po mga kapatid. At uh, yun po ang kanilang buong uh, mga sinasabi. Sila po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa bumubuo sa kanila, higit sa lahat sa buong Team Kalingap. At hindi, hindi lang naman sa buong Team Kalingap community, maging sa lahat ng nakapanood sa kanila. At kaya din naman ako, ha, Ro- Rochelle Love Team, nagpapasalamat din naman dahil siyempre, higit sa lahat, Sa bilang balik din naman sa mga nagsusuporta sa inyo, maraming vloggers, sinasabi ko na nga na marami kayong natutulungan sa pamamagitan ng pagbibigay ninyo ng maraming views. At siyempre ang tab kasabay dyan, mga revenues. Siyempre nandito tayo gumagalaw sa YouTube. Yun po ang ibig ko sabihin. Kaya bilang balik, salamat din sa inyo, ha? Rochelle Love Team. Okay? At ibalik natin kanina mga kaibigan sa ating unang nakita sa screen na mayroon tayong photograph. Ayan. Andyan sila si Edrica. Ayan. So bali dalawang partner itong aking naipakita sa videong ito. Salamat ng marami sa inyo mga kapatid. Sabi ko na nga kanina, eh, naalala ko yung love team nila ni Nora Terso at saka si Belma at saka si Edgar. Mm, Nora Terso. Pero ito walang gulo mga kapatid. Yeah, gaya nga sinasabi ko, sila po ay nagpapasaya ng marami. Nagbibigay tulong sa lahat ng mga small YouTubers, maging sa mga beginners, reactors, at saka live streamers. Okay? So dahil dyan, dapat lang naman na magpapasalamat din naman ang mga kagaya kay Buwan T V dahil siyempre hindi man ako isa sa naka may malaking pakinabang, ay natutuwa din naman ako na sa dami-dami ng nagre-reaksyon sa inyo ay hindi din naman nabubukya dahil nga naman marami naman silang nakuhang mga views kasi marami namang nanonood. So yun po, muli Roel Malalag, Grisel Morales, yan. Salamat sa inyong sa inyong mga ginagawang mga kabutihan sa buong community ng Team Kalingap at higit sa lahat, lalo na dito sa social media, bilang pagbibigay ninyo ng isang magandang impluwensya sa lahat ng mga kabataan na mga kaidaran din ninyo. At hindi lang naman sa kaidaran ninyo, sa lahat ng nakapanood na natutuwa din naman sa inyo. Yan. At ang akin namang pakiusap din naman doon sa mga nagni-negative comment, uh, madalit sabi eh, mga basher baga, huwag naman sana kayong overacting. Makisabay na lang kayo, wala namang masama sa kanilang ginagawa. Bagkus nga eh, tumutulong sila ng marami. Okay? Yan lang naman ang request ko sa mga basher. Huwag naman kayong pupunta lang palagi sa nasa negative side. Tingnan naman ninyo ang mga magagandang mga bagay sa mga resulta sa kanilang ginagawa. Muli po mga kapatid, ito po si Buwan T V ay uh, nagpapasalamat naman din sa nakakagusto nitong aking paggawa ng reaksyon. At kung dahil dyan is inyo, kayo ay nabigyan ko ng kaunting saya, kung nagustuhan din naman niyo yung aking ginagawang mga pag-reaksyon na ito, baka naman po pwede mga kapatid, huwag naman kayong kalimot.
Like, share, yan. And subscribe din naman kay Buwan T V. Na kahit naman is ganito eh, matatawag ng si Kulubot Boys, siyempre nangangarap din naman tayo na makakatulong din naman sa banda paroon, sa hinaharap, sa marami din namang dapat din naman nating tulungan. Yan. Ito po ang inyong lingkod, si Buwan T V. Huwag po niyong kalimot mga kab- kababayan. Um, I love you very much mga kapatid. Ayan. Uh, have a nice day. At hanggang dito na lang po ang Buwan T V sa aking ginagawang reaksyon na kung kayo naman is naging napagbig, nabigyan ko naman ng kaunting saya at ligaya sa ating ginawang maiksing video na ito, ako po din man is nagpapasalamat din naman sa inyong suporta. Alright? Hanggang dito na lang po mga kababayan. Maraming salamat po and have a nice day my friend. Sayonara to all of us. God bless and goodbye.